Hi everyone! Samahan niyo akong mag-prepare ng soup. Ayan, nai-prepare ko na ang lulutuin kong soup. Dalawa yung sweet corn, kinat ko lang yan na into four at yung carrots ay isang buo din. Siyempre, hinugasan and then pinagputol-putol. And then as usual, may karne din at may dalawa na naman akong seafood. Chinese seafood, hindi ko nga alam kung anong tawag dyan eh. Basta pampalasa yan. And syempre, hindi mawawala ang scallop. Kaya yan, lagi-lagi yung paborito nilang niluluto at mayroon din yung chestnut na, ayan, nakalubog pa sa mainit na tubig. Sa bagay, panghuli yan. Siyempre, babalaton ko muna yan. Dapat laging nasa mainit para madaling matanggal yung balat. So, ayan, kumukulo na yung isang kaserola kong tubig. Pwede ko nang ilagay ang sangkap ng aking soup. Ayan, nilalagay ko na nga. Hindi nyo napansin, sobrang dami yan kasi dalawang family yan. Idinadamay ko na rin sa pagluluto ng soup yung 11th floor. Kasi sabi ni Lola, according to Lola, ang dami niyang arte, ang dami niyang sinasabi. Yun daw Pilipinang maid sa taas ay sabi daw nung anak niya ay hindi pa daw marunong magluto ng Chinese soup. Yun ang sabi niya. Pero according naman dun sa tinanong ko na maid, ay lagi daw namang ubos yung niluluto niyang soup. <laughs> Hindi daw naman na natitirhan, lagi daw ubos. So, hindi ko alam sa kanilang dalawa. <laughs> Anyway, nasunod lang naman ako dun sa utos ni Lola dahil si Lola ang ating boss, si Lola yung masusunod sa buong family. So, ayan, di ba? Ang ganda ng soup ko, mga guys. Colorful, very colorful yung niluto kong soup. Carrots, orange, yellow. Binawasan ko nga pala yan ng tubig kasi sobrang dami. Pero kung kukulangin yung tinanggal kong soup, pwede ko uling ilagay dahan-dahan. So, ayan na. Lulutuin ko lang yan ng isang oras. After ng 1 hour, saka ko ilalagay yung chestnut mamaya. So, ay, ilalagay ko na rin yung dry scallop. Nilagyan ko rin din yan ng madyo. Nalimutan ko lang ipakita sa inyo. Lulutuin ko lang yan ng isang oras at kalahati. So, ayan. Tatakpan na natin. At mamaya ay ipapakita ko yung, ayan na. After ng 1 hour and mga 15 minutes, saka ko yan ngayon, pwede na nating ilagay yung chestnut. Lalagay na natin yung chestnut at after kalahating oras, pwede na nating patayin ang apoy and lagyan lang natin ng 1 and half salt for pampalasa.